Hello guys! A day in my life as a bata nga dako o pangandoy. For this video dayog dong. For this video day guys, kay nagdaguban-uban mi kay Papa guys. Kay mamalit tag sudan sa atong pang panihapon. Naniniwala o sa kasabihan, bala nagagut. Basta uban. Tama ba guys? Nagpa enroll na pod guys ba sa Ate Inday. Kay mingaw magsad good guys. Ibilin siya sa balay. Maong gasgawas sa panagsa. Tama pa guys? And then gikan mi guys sa P L D T.
Sa
Kay naay gistorya akong papa dito guys. Sunod paggawas na day mi guys sa P L D T. Kay Aaron kay mamalit tag isda guys. Fast forward, naabot na data guys. Dito sa palitan og isda. Ay mo suki ni Papa guys. Share lang nako. Bala wala mo nang utana. So namalit na di akong mama guys. Pero siya guys, oh namili. Kita ninyo na guys. Tanawa ra guys. Iyang ibutang. Pero iyang kuon balik. Ahay nako ni mo mama. Hi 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 hi. <laughs> Nalalabog. Nakasisya guys. Heman himan. Isa lang pa di paliton guys. Pero bitaw guys oy. Okay, bitaw na guys. Salaw oy. Marag tugay-tugay na guys ba. Wala katilaw gulay. Lamay ba ang gulay guys?
Na.
Labinag. Subakan og prito. Sunod ng uli na day mi guys.
Tanawa Cute kayo no.
Tanawa na ako nawong guys. Sure lang. Naghapit sa day mi guys. Dire sa gasolinahan. Kay syempre, magpatubil ta. Ana pa ako nga tinday guys. Nindot daw dala guys oh. Mag-date date. Nauguro na siya plano guys ba. Hay nako ni mga tinday. Ang dami mong alam. Nahaponan na jud ta guys. Ay daghan magudato atuan guys. No. Sunod malimtan na lang tanan. Ayaw lang jud. Ang gulay ug ang lamas. Usaw na to paggulay.
Shit.
Siyempre, dili ta paalas guys. Mili sa dato uy. Hihi. Sunod ang wa dahil si mama. Ug luya, puyas dahon, alobate, talong, okra, batong, ug kamatis. Namili sa day ako mama guys. Tudnan. Pero lamay hinog kayo guys. Maong nasad may namalit. Nabay din si mama guys. Sa among ipamalit. See you sa part two. Don't forget to like, share, and comment. Babush!